Hi everyone! For today video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-upload ng hindi naka-copyright at ma-check nyo kung may copyright o wala ang inyong music. So, punta kayo sa inyong Google at itatype nyo lang itong Meta Business Manager. Ayan. So, click nyo lang itong, make sure na naka-login kayo sa inyong mga Facebook at i-click nyo lang yan. Yan. At lalabas na yung Facebook nyo. Ang yung create reels. Ayan. Hindi makita. Kin ko sa inyo ha. Ayan, create reels. So, i-click nyo lang yan. Yan. Nakikita niyo meron dito media. So, click niyo kung photos yung i-upload niyo diyan sa add photos. Kung add video, video yung i-upload niyo, so add video yan. Add video ako. So, halimbawa, ito yung i-upload ko, guys. So, hintayin nyo lang, loading yan siya, guys. Green itong naglo-loading at dito sa baba ng video nyo, makikita nyo rin yung green dyan. Ayan. Di ba nakita nyo green siya? 100%. Wala yan siyang copyright sa music, guys. Pag may copyright yan siya dyan, makikita nyo rin dito, oh, di ba? Your reel is safe to public. So, makikita nyo dito sa baba ng video nyo, naka-check yung green. So, meaning to say, wala siyang copyright sa music. So, mayroon pa akong ituturo sa inyo, guys. Pwede ka dito sa baba, nakikita nyo itong thumbnail. So, pwede pa kayo dito mag-click ng inyong thumbnail ng inyong mga reels. So, yan, yan, yan. So, pwede kayo dyan magpili ng kung ano yung thumbnail or unang-unang makikita ng mga followers nyo na front ng inyong video. So, pakipindot lang yung next dito sa baba hanggang sa ma-share yung reels nyo. So, kung may natutunan kayo sa aking video, ay please like and give me a heart. Yun lang po. Maraming salamat.